Sa nakaraang video ay hinamon ako ng Team Bugok na magpunta sa Dupinga River gamit lang ang isang pedicab. At bakit? Dahil sa isang malaking misyon na iabot ang tulong na binigay nila sa akin para sa mga katutubo nating dumagat. At nung nakaraang episode ay tuluyan na nga namin nakita ang drone at tinesting na agad namin ito. Pero sa kasamaang palad, ngayong episode five ay tila hindi magiging madali ang biyahe namin.
Yung bearing namin, ito yung problema, umuuga-uga na siya. Tapos guys, tumatama yung ano, yung kadena.
Tara at samahan nyo kami kung ano-ano nga ba ang mangyayari sa araw na ito.
Alright guys, let's go. Wow. Kuya, thank you. Ate, thank you. Thank you po. So guys, we're back on the road. So, nasolve na natin yung problema natin ng day one, which is yung main problem ay yung drone. So ngayon, okay na, andyan na siya. So, so far, sa health condition naman guys, ang sakit na talaga ng likod, paa, tuhod ko. Tinitiis ko lang, pero legit ang sakit. Hindi pa siya nakaka-recover. So third day na nga pala, no? Ngayon lang nagsisingkin sa akin. Pangatlong araw na natin pumapadyak ng halos tuloy-tuloy.
At maaga pa nga lang ay nagsimula na kaming magpadyak para makaiwas sa mga truck at traffic sa daanan. At ngayong episode five, ang goal naman namin ay tuluyan na makarating sa bukana ng Nueva Ecija. And currently ay kaka-exit lang namin sa Bustos, Plaridel Bypass Road. At tatawid na kami ngayon ng San Miguel, Bulacan. At masasabi ko guys na isa talaga to sa pinakapaborito kong araw ng pagpadyak namin dahil sa sobrang ganda talaga at nakaka-relax ang mga view dito.
Every day, every day is a wonderful day. Who knows what we'll see? It could be anything, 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 thing, thing, anything, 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 thing, thing. Oh, yeah.
Padyak! Para sa Dumagat! Let's go!
Life is our paintbrush, and we are in no rush to use up all the colors of the rainbow.
Yeah!
Red, green, orange, yellow, blue, indigo, and violet too. These are all the colors of the rainbow. Yeah, we're making.
Oh, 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 walang babagsak. <laughs> Madali lang naman sa akin to lahat.
Nagyabang pa nga eh, no? Pero kitang-kita naman na hindi ko na talaga kinakaya. Kaya nag-stop over muna kami para kumain. At after ng onting pahinga ay nagpadyak na ulit kami at makalipas lang ang ilang oras ay sa wakas tuluyan na kaming nakakita ng sign na malapit na nga kami sa Nueva Ecija.
So, nasa Gapan na tayo. Unti na lang, twenty-two kilometers, forty-seven kilometers na mga Cabanatuan. Unti na lang, malapit na tayo guys.
At syempre, dahil kakakain lang, magpapahinga ulit ako. Pero habang nagpapahinga ako, may kakaibang trip yung mga kasama ko.
Tignan mo trip nila oh. Nagsampay na ng mga damit, hindi kasi natuyo.
At eto pa yung pinakamakulit, nag-ghost hunting sila ng tanghaling tapat.
Ay, kausap tayo ng ghost.
Meron ka ba dyan?
Meron, meron. Hello, hello. Nandito ka ba? Are you here?
Patingin din, patingin, patingin.
Sumagot.
Beside you.
Gago, beside you, nandito pala, di puta. Guys, may namatay pala dito, guys.
May tao ba dito?
Round! Ha?
Lunod, lunod, tubig to. <laughs>
Anong ano makasabi nasabi niya? Bakit ka nalunod?
Ayun nga yun.
Di bakit siya napunta dyan?
Ano nangyari sa'yo? Bakit ka nalunod? Anong pangalan mo? What's your name?
Ang kulit nila eh, no? Ang lalakas ng tama. Pero hindi pa talaga sila tumigil at lumipat pa ng pwesto.
Guilty.
Ha? Ibig sabihin?
Tanga. Joke lang, gago. Bakit tulak tayo dyan, gago?
Ingat ka dyan, no? Baka malaglag ka.
Uy, gago, happy daw. Nandito.
Natuwa siguro siya, ba't nandito tayo? Tanong mo siya.
Masaya ka na ba na nandito kami? Anong pangalan mo?
Closer.
Oh, sir.
Lapit ka pa dun.
Tara, ano ngayon mo?
Putang ina!
<laughs> Ayaw ko, gago. Gago, lamig dito, man.
I'm close.
Dito na siya. Oh! What the fuck? Nandito siya, pre.
Putang ina.
Oh, gago.
Tanong mo ano pa? Anong pangalan mo?
Hindi kami nandito para... Ano, ano daw taon na ngayon?
What year is it?
It, it's two thousand twenty twenty-four.
Ah, twenty twenty-four. Ay.
Tapusin na kaya natin, no? Salamat sa pakipag-communicate sa amin. Kasi na dito, bro.
Harold.
Harold, pangalan niya siguro yun.
Takot na ako. Huwag ka tumakbo, gago, mauntog tayo.
Tangina! Tangina mo, gago. Tangina.
Ang lalakas talaga ng tama nila, di ba? Try nyo na din to guys at maghanap din kayo ng multo. But going back, pagkatapos mag-stop over ay balik padjak na naman sana kami. Ang kaso lang, nakakatamad talaga dahil sa sobrang init ng panahon.
Oh, paano? Kaya na, babiyahe na tayo ha.
Yes.
Anong oras na eh?
Init, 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 init. Babiyahe tayo. Tingnan mo. Kumukulo na yung langit.
Oo nga, twelve thirty ng tanghali.
Oo, ba't pa tayo babiyahe? Ang init.
Huwag kayo mag-alala, meron akong solusyon.
Oh, ano? Oh.
Ano yun? Ano yun?
Okay. Eto.
Yes! Meron kaming mini fan. At maraming maraming salamat nga pala sa Coolvid Air Condition and Refrigeration Parts Trading dahil pinadalhan nila kami ng mini fan na magagamit namin sa buong biyahe. And speaking of pampalamig, dahil nagsisimula na namang uminit ang panahon, siguradong kailangan na ng matinding maintenance ng mga aircons nyo para mas makapag-provide ito ng lamig at makapag-perform ng maayos. At ayon sa Google, neglecting maintenance can lead to decreased cooling power, increased energy consumption, and potential costly repairs down the line. Kaya naman kung maintenance ng aircon at ref ang hanap nyo, si Coolvid na ang bahala sa inyo. Kilala lang naman sila sa pag-provide ng air conditioning service tulad nito. And guys, if you actually check their Facebook page, sobrang daming magagandang reviews ang iniwan ng customers. And lastly, nagtitinda din pala sila sa Shopee ng iba't ibang products na makakatulong para i-maintain ang mga ref natin at aircons nyo. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kung naghahanap kayo ng sign na ipalinis na ang aircon nyo, ay eto na talaga yon. And once again, maraming maraming salamat Coolvid for sponsoring today's video at sa paniniwala sa mission namin sa Padjak City.
Guys, tumutunog-tunog na yung bike. Pakinggan nyo. Naririnig nyo? Pero konti na lang, Ram. Lumaban tayo. Laban lang!
At bumalik na nga kami sa padyakan. Medyo worried lang ako dahil sa condition ng pedicab namin. Pero nagpatuloy lang kami. Tamang padyak dito, stop over para mag-celebrate.
San Miguel na kami! Woo! Kaya pa yan ni Ram. Let's go, Ram!
Tamang tula kapag matataas at malubak ang daanan at biglang napapahinto dahil merong nakakakilala sa amin.
Oh guys, so meron tayong mga solid Kuya Rey supporter. Ayan, habol pa tayo sa motor para lang makapagpa-picture. Thank you so much. Lumalakas si Ka Joel. <laughs>
Subscribe kayo dun sa channel ni Kuya! Ang solid lang talaga at nakakataba ng puso na merong mga sumusuporta at nakakakilala sa atin. At hindi lang yan dahil tumawag pa ang President and C E O ng Creativity.
Guys, si Sir Edmar andito. Sir Edmar, encourage mo naman kami. Check ko lang kung okay si Rey. Hindi na ako okay actually. Hindi ko na alam kung nagpa-function pa yung utak ko. Nakakatawa, nachi-cheer up ako dahil sa mga tumutulong mag-support. Let's go! Kaya namin to.
Kailangan talaga namin kayanin dahil ilang kilometro na lang ay sa wakas tuluyan na naming narating ang bukana ng Nueva Ecija.
Nueva Ecija na kami! Let's go! Nueva Ecija, unting stretch na lang. Matatapos na kami.
At ilang kilometro pa mula dito ay tuluyan na din namin nasilayan ang Gapan City.
Gapan City! Yes! Boss Norvin, Gapan! Gapan!
And so far, everything is going smooth according sa plano. Pero yun ang akala namin dahil mukhang ngayon palang magsisimula ang tunay na hamon para sa araw na to.
Three, nasiraan pa kami. Malapit na kami. My God, paano kaya to? Yung bearing namin. Ito yung problema, umuuga-uga na siya. Tapos guys, tumatama yung ano, yung kadena. Paano to?
At around five thirty p m nga ay bigla kaming napahinto dito sa Forest Lake, San Leonardo. At sobrang nai-stress nga ako dahil malapit ng dumilim at hindi pa kami nakakahanap ng matutulugan ngayong gabi.
Alin yung bumigay kay Ram? Oo, oh, sira na yung bearing, wala na. Guys, sa sobrang tagal ng biyahe namin, nasira yung bearing.
At this point ay nag-iisip na talaga ako ng paraan kung saan kaya makakahanap ng bike shop ng ganitong oras. Pero biglang may napansin si Kuya Joel.
Anong remedyo mo, kuya?
Dalawa bearing nung isa.
Ah, dalawa bearing, so pinagpalit na lang.
Eh, kinuha ko isa.
Pero walang assurance yan na matibay yan, no? So yun na lang guys yung ano, paraan namin. Pinagpalit lang ng konti yung bearing pero walang assurance yan. Medyo malayo pa rin sa Gabaldon, tapos pababa pa rin doon. So delikado yan. Paano pag kumalas yung gulong yan, eh di patay kami.
Sa puntong to ay naiisip kong delikado na talaga magpatuloy. At hindi ko na rin maiwasan mag-overthink kung kakayanin pa ba ng pedicab dahil meron pa kaming sixty-three kilometers bago namin marating ang Gabaldon. Pero wala na akong choice kundi magtiwala sa suggestion ni Kuya. At makalipas lang ang ilang oras ay tuluyan na kaming nakabalik sa biyahe.
Go Ram, kaya mo yan. Let's go, unti na lang. Ah.
Dahil inabutan na nga kami ng gabi, naisip ko na humanap na lang ng police station na malapit sa area. Dahil sigurado ko na magiging safe talaga kami pag doon kami nag-pitch ng tent. Pero habang bumabiyahe ay na-realize ko na hindi rin pala talaga biro ang kalsada papunta sa location.
Shit.
Oh, oh, what is this?
Lalo tuloy akong kinabahan na baka masira na naman ang bearing. Pero despite ng mga doubts ko ay nagpatuloy lang kami sa biyahe.
Aray ko.
At meron nga pala akong aaminin sa inyo. Dahil na-realize ko nga na parang hindi na kami aabot kapag pinadyak pa namin ang papunta sa next location. Kaya naisip namin na gawin na ang paraan nito.
Sarap! Puta ka na! Can I very go, Rock? Parang Gio ang vibes na tayo dito eh.
Tama kayo nang nakita at na-discover nga namin na pwede pala kaming itulak ng motor para mas mapabilis ang biyahe namin. At sobrang nakaka-enjoy dahil sobrang lakas ng hangin at hindi na kami napapagod magpadyak. At dahil sa newly discovered technique namin ay mabilis lang din kaming nakarating sa police station.
Alright guys, so dito kami matutulog under sa security ng ating police station dito sa Cabanatuan Police Station. So dito daw somewhere dito pwede na tayo mag-pitch ng tent.
At safe naman nga kaming nakarating sa police station. At sorry dahil hindi ko na kayo naisama sa loob ng office dahil bawal daw doon mag-video. Pero meron silang ibinalita sa akin na talagang nakakabahala.
Even sila chief, yung mga police dito, sinasabi nga nila na parang kabaliwan bakit ano tong ginagawa ko. Pero isa sa pinakabinanggit talaga nila na promising is may papasok daw talaga na bagyo.
Sa susunod na episode, makarating nga kaya kami ng smooth sa Gabaldon ngayong sixty-three kilometers na lang ang natitira at malapit na kaming matapos. Or aabutan na naman kami ng paparating daw na bagyo at matulad na naman to sa unang episode at mahirapan kami ng tuluyan.
Nakita niyo yun? Grabe.
Tara at sama-sama natin yung alamin sa last episode ng Pedicab series.